Mga naghahanap ng ubod ng sulit, ang laki ng chicken inasal. Ito lang yan matatagpuan sa makababa ng tulay ng C6, Taguig to Rizal, Tanay. Talagang 145 pesos, only rice, only sabaw, only chicken oil. Talaga naman kung napakasulit talaga. Sigurado kang malinis at talagang mga bago ang kanilang chicken dahil sa isang araw nakakaubos sila ng 600 pieces. Mantakin mo karami. Dami na kumakain dito araw-araw, halos wala kang maupuan sa dami ng kanilang mga customer. So talagang masarap.
3, 2, 1, go!
Hello guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. So, ongoing po, papunta kami ngayon ng Antipolo dahil may meeting kami sa isang project sa gagawin sa Morong Bataan. So, ang meetup namin dito sa may Robinson na Antipolo. So, suddenly nung kami pauwi na, nadaanan namin tong kainan sa may C6, makababa ng tulay ng Taguig going to Rizal. So, katapat lang to ng paggawa ng motorcycle parts and makababa lang na makababa lang siya ng tulay ng from Taguig C6. So napakarami hong kumakain dito, talagang halos araw-araw kasi pangalawang beses namin pala dumaan dito noon. Pero nung unang daan namin dito, di kami naka-penetrate gawa ng medyo may kahirapan din yung parking. So kung motor naman ang dala mo, dito ka magpa-park sa gilid na to. Tapos kung four wheels naman ang dala mo, doon ka magpa-park sa kabila. So minsan bakante naman doon sa kabila, marami din naman napaparkingan. Kasi pag gabi, mga sarado na yung mga stall doon. So makakapag-park ka definitely. So doon kami nagpark sa kabila, tapos tumawid lang kami ng kalsada. So dito na kami napadpad dito sa Nolan na Chicken Inasal. So dito talaga makakasigurado ka na bago lahat ng kanilang manok dahil sa dami na nauubos nila. So 600 pieces daw a day, minsan sobra pa raw. So yung kanilang tindahan pa rito, ginawa nilang dalawa sa kabila at saka dito.
So talagang puno-puno ng tao. So hindi ka magiging worried na stuck yung orderin mong manok dahil talaga ubos na ubusan dito sa dami ng mga parokyano nila rito na kumakain dyan. Bukod sa napakamura talaga, 145 pesos mantakin mo. Mas malaki siya doon sa inasal talaga na original. As in, tapos only rice, only sabaw, only oil. Talaga, yung sa kanin, wala kang problema kasi hindi mo na kailangan tawagin. Sila na yung lumalapit. Talagang binibigay na binibigay na yung kung ilan ang tatanungin ka, sir, ilan? Dalawa, tatlo. So most likely, kaya sila dinudumog na kanilang mga parokyano. Bukod doon sa maganda at serving nila at napakalaki sa 145, talagang tipid, napakalaki tipid. Mantakin mo ang laki ng manok ko, isipin mo. Talaga talagang sariwang-sariwa yung manok dahil ako medyo pihikan ako sa pagkain. So dito talaga natikman ko, sabi ko talaga the best dito. Talaga kaya hindi ako magtaka kung bakit napakaraming mga parokyano nila na pumupunta rito dahil doon sa serving nila. Ubod ng laki, 145 pesos, only rice. So talaga saan ka pa, only sabaw pa. So talaga malinamnam yung manok nila talaga, na ano talagang mapupunan mo talaga ng bago talagang kasi sa dami nga na bumibili sa kanila, mga parokya nila, so wala silang maiiwan na kinabukasan lulutuin uli. So hindi mangyayari yun sa dami ng parokyano na kumakain dito, dumadayo na kung sa saan ano, ay Cavite nga kami, baka the rest of mga dumadaan dito, lalo yung mga nagmumotor, talaga halos lahat minsan talaga mahirap yung upuan dahil sa dami ng parokyano nila. So kailangan mo maghintay muna, magpa-reserve ika nga. So dito guys, hindi kayo magsisisi talaga, napakamalinamnam ng manok nila. Talaga mag-i-enjoy kayo. Kung family, tropa, kasama nyo rito, talaga mag-i-enjoy kayo bukod sa laki. Samantala po, napakamura ng 145 tapos only rice. Iniisip ko nga baka ako malulugi pa sila. Pero hindi lang pala ito ang restaurant dito. Sa gilid nito, o along the highway sa gilid nito, talagang hali-halera sila rito. So abang ibang restaurant, hindi pa natin nate-testing kung ganito rin ang kanilang serving. So siguro in the future, tingnan din natin, silipin din natin yung kanilang mga menu, yung kanilang taste ng kanilang mga ano, texture ng kanilang mga luto. So siguro in the future, pag nagawi ulit tayo rito, so daanan naman natin yung ibang restaurant dito. So mahaba to eh. Hindi lang yung mga chicken na siniserve dito, pati yung mga parisan, mga bulalo, etc. So tingnan din natin na sa susunod na panahon pag tayo napagawi dito at meron tayong puntahan dito, tingnan natin iba naman restaurant dito, baka kasing ganito kasarap din ang kanilang mga serving. So talagang definitely nagustuhan ko, malinamnam na manok, masarap talaga. So hanggang dito na lang po kami, pauwi na ho ng Cavite. So kung kayo magagawi ho dito, testingin nyo ho ito ng Mang Nolan. Talagang hindi ho kayo magsisisi. Napakamura ho talaga ng chicken nila na ubod pa ng laki.